Bossing ko, magandang gabi yan, Papa Tams, it's back. Ilang araw tayo di nakapag-vlog mga bossing, gawa ng ulan, ba't ulan? Alam mo naman gabi lang tayo nagpa-vlog, no? Kaya ulitin ko mga bossing, uh, new arrival landing ko dito sa may Morayta mga bossing. Madalas kitong binablog dito sa may Morayta, Espanya, bago mag-underpass sa Puntang Quiapo. Ang pinaka-landmark niya lang yung Baliwag, katabi niya lang siya ng Baliwag, and then harap lang siya ng pinakamalaking kwan dito. Uh, basta sa Morayta lang siya, sa may footbridge. Makikita nyo na kagad to si Landig ko, ang laking store dito sa may Morayta. Kasi isa lang i-flex natin ng mga sapatos kasi mga sulit yung mga sapatos dito kay Landig ko pag nag-new arrival yan. And then ulitin ko, yung hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. And then pindutin yung bell icon mga bossing para updated kayo sa mga bagong vlog katulad to, new arrival. Landig ko dito sa may Morayta lang siya mga bossing. And then pumili ka sa ukay-ukay shoes katulad to, ukay-ukay shoes, pindutin mo na yan, subscribe, subscribe mo na rin ako at saka yung bell button para updated ka sa mga bago kong vlog. Huwag na natin patagalin bossing, umpisa na natin to para marami tayong may flex. Let's go. Sa sa may ikot dito Air Max dito, baka mag mahiligan nyo ito Air Max dito, napakasulit to. Size seven lang siya pangilalim, napakasulit pa pangilalim niya. Check natin partner sa kabila. Ay, one thousand six hundred new arrival. Jogging pero saglit, palit lang. Ito baka ice core to. Baka matripan nyo rin ito mga bossing, big size to siya. Pangilalim, napakasulit pa pangilalim.
Ang size to, size forty-four siya. Oh. Standard size siya. Pwede siya sa ten point five, size ten. Ito yung partner nyo. Marumi lang siya. one thousand eight hundred eighty yung arrival dito. May pangharabas dito na Nike. Yan, pag sinabi kong pangharabas mga bossing, bossing alam niyo na ibig sabihin na. Pero pag sinabi kong solid, solid na sapatos yan. Itong ten point five dito na pangharabas. Pangilalim to, drag drag. Minimal ito yung partner niya. one thousand four hundred fifty. Marumi lang siya, yun oh. Marumi lang siya pero wala pa kung dyan pa yung solpa niya, dragging wala pa. May contact sole separation, pangilalim. May dragging siya pero konti lang yung dragging niya. Yan, meron itong triple black ulit na, ano ito, Puma. Baka matripan niyo itong Puma nito. Yan, pangilalim, napakasulit pa pangilalim. Iba na yung sulpad niya ha. Naka-Doctor Kong yan. Ito yung partner niya, one thousand three hundred eighty o three hundred fifty. Yan, naka-new arrival pa tayo mga bossing ha. Sa may landi ko. Sulit ito, pamorma. Gucci, baka matripan niyo itong bossing Gucci ba ito? Oo. Yan, size ito, size forty-two. Yan pangilalim mo. Wala rin ganung pudpud. Ito yung partner niya. Oh. May kasama pang hanger. Ito, seven hundred fifty lang siya. Pwede na yan sa mga maselan tsaka practical na tao. Pwede yan pamorma yan. Pangyayamanin. Pa niya itong Nike dito. Napakasulit tong Nike nito. Yan oh. Small size lang ito siya mga bossing. Check natin ah. seven point five dito. Andiyan pa yung sulpad niya. Pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. one thousand one hundred lang din siya. one thousand one hundred new arrival landig ko. Tuklap, punit, wala pa siya. Dito may Airsom dito. Baka matripan niyo itong colorway nito. Size eight lang siya. Ayan o. Ayan, pangilalim mo. one thousand three hundred, three hundred pesos. Small size lang ito siya mga bossing ah. Size eight ulitin ko. Yan. Solpa niyan dyan pa, pangilalim. Oh, wala ganun dragging. Ito may J four dito na triple white. Small size lang din to siya. Size to is size, size five lang siya. Ayan. Pang araw-araw, pwede na ito pamorma ha. Yan, pangilalim, one thousand six hundred. Wala rin ganong dragging siya. Tuklap, punit, wala rin masyado. Itong size seven na pang araw-araw lang natin na Adidas. one thousand five hundred fifty new arrival. Tuklap, punit, bossing, wala pa naman. Andiyan pa yung solpad niya. Wala pang punit sa liner niya. At meron ditong P G ba ito? Yan ang pang basketball. Oh. Ano ito? Hyper case pala ito. Kala ko hyper dunk. Hyper dunk lang yata dito. Low cut siya. eight point five. Baka matripan niya itong eight point five dito ng pang basketball. Yung pangilalim mo, wala rin masyadong dragging. Marami lang siya pero wala ganung pudpud. one thousand two hundred fifty. Yan, at meron itong pang araw-araw tayo dito ulit na Nike. Size ten siya. Ayan. Pangharabas, pang motor, pamasok sa trabaho. one thousand five hundred fifty. Skechers, sorry, ski. Yan bossing, merong Skechers dito. Ano size ito? Size eight lang siya. O, pang araw-araw lang natin. Yan o. Sulpad niya dyan pa po. Mga iba na yung sulpad niya. Pangilalim, napakasulpi pangilalim mo. one thousand four hundred fifty. At may itong Vans dito. Baka matripan niyo itong Vans na ito. Itong color. Wala na siyang sulpad ah. Nandiyan pa yung, ah, wala siyang sintas. Nandiyan pa yung sulpad niya.
Yan. Ulitin ko bossing, yung mga maliliit na issue din na natin gano'ng makita yan ha. Yung mga tuklap, punit yan, importante dyan. Pangilalim mo, napakasulit pa pangilalim nyo. Wala tayong makita ang presyo. So may presyo dito, baka nasa one five fifty rin siya. Dahil new arrival o one three. Ayan. Sa may Vans na yun. Ganda ng colorway ng Vans. Ayan, may itong Adidas dito. Ayan, seven point five siya. Makapit oh. Andiyan pa yung sulpad nyo. Ibang sulpad nyo. Oh. Makapit yung Adidas oh. Parang meron siyang konting mga sole separation pero di naman ganong halata no. Yun one thousand six hundred eighty yata to. Masyadong malabo. one thousand five hundred fifty. New arrival pa siya ito. Baka matripan nyo lang. Sulit pa naman siya. Ano? May mga konting dikit nga lang siya. Adidas dito. Ano size ito? Size ten. Ito, madali na to. Pakita one thousand five hundred fifty. Pakita na lang natin yung pares niya kasi madali lang tuklapin. Ah, madali lang buhatin. At meron itong Palladium. Walang sintas yung isa. Yun, no? Ganda ng Palladium nito. Small size lang ito siya mga bossing ha. Size ito is size, so size seven lang siya. Sintas, may solpad. Check natin solpad. Wala rin siyang solpad. Wala silang solpad. May mga may mga mancha. Yan, nine hundred fifty lang siya. Ito, meron ditong big size na V four Max, kulay gray. Anong size ito? Size nine point five. Yung pangilalim mo. one thousand six hundred fifty. At meron ditong Adidas na size eight lang siya. Yan. Sulit po itong Adidas nito. one thousand four hundred. Yan, new arrival. Pwede pwede pamorma. Itong Vans. Itong sakit ni Vans oh. Nagbakbakan. Yan. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ito yung partner niya. Yan din oh. Yan. Check, check natin yung partner niya. Size niya. eight point five siya dito sa Vans na ito. Ang presyo, wala tayong makikita ang presyo. Napakalit, one thousand three hundred siya. Sulit itong Adidas nito, pamormo. Size nine siya. Oh. Sulpad niyan, dyan pa. Tuklap, punit, wala pa. Yan ang pangilalim mo. Nabalit yung dragging niya. Napakalit lang. Magkano ito? one thousand five hundred fifty at meron tayong triple white dito na Adidas. Parang naka mid-cut itong Adidas nito. Parang naka mid-cut siya. Ito, one thousand six hundred fifty. Dikit na sole separation. Mga bossing, wala pa. Check natin yung partner niya. Ano? Size. Size ten point five. At meron itong Puma. Yan. Ang size ito. Sulit pa itong Puma nito. Pamormo. Wala ganun dumi. Oh. Yung one thousand two hundred fifty.
Yung tansya natin, mga size eight siya. Yung Puma na yun. Solid po yung Puma na yun. Ang presyo ulit is one thousand two hundred fifty. At saka may itong Kishwish dito. Kulang siya sa punas, kulang siya sa pahid-pahid. nine point five siya. Ayan, one thousand six hundred fifty, kulang siya sa laba. Baka nag-treat, naghapin kitong Timberland, sulit yung Timberland nito. Hmm, tansyahin ko size bossing, small size siya, mga size seven lang siya, one thousand six hundred fifty. Baka naghapin ng Vans nito, napakaganda naman ng Vans nito. Yan. Magkano itong Vans nito? Yan, mga size nine ito mga bossing ah. Wala tayong nakita ang presyo. Yan, baka nasa one three or one five. Ito, ito mga gitong sapatos. Yan, alam ko may nagpapakuan gito. one thousand six hundred fifty. Small size lang siya, mga size six lang siya yan. Itong black. Yan, sulit to ah. Hmm. Linisan na lang, kulang pa siya sa shine. one thousand three hundred eighty. Dito pa sa taas oh. Yan, one thousand six hundred fifty. Small size lang din siya. Yan, meron pang isa. Ano to? Timberland ulit. Mga mahilig sa Timberland. Small size lang din siya. Mga size seven, six lang siya. one thousand two hundred fifty. Ito pang isa. Magkano ito? Mga small size lang siya oh. Mga size eight lang siya. Ito. Yan, one thousand five hundred fifty. Yung arrival to. Maganda itong colorway nito. Ano? one thousand three hundred. Small size lang siya. Mga size six. Yan, meron itong lining dito. Pangharapa sa court. Big size ito. Size eleven oh. Ang ilalim to, drag drag, minimal lang siya. Yan. one thousand six hundred fifty. Meron itong Jordan dito na walang uh, class A, walang pangalan. Ano? Baka matripan nyo lang din, pamorma, pwede nito. Kung di kayo maselon, eight hundred, five hundred eighty lang siya. Wala siyang sole pa, eh, wala siyang sintas. Yun lang isa niya, pero tuklap punit, wala pa. Ito, meron tong Nike na, Nike React, wala siya sole pad, pang ilalim, one thousand five hundred fifty. Ay, marami lang pang ilalim niya. Pero tuklap punit, wala pa siya. Ito, check natin yung size niya. Ang size nine siya mga bossing, ah, pang ilalim. Marumi lang siya. Bossing, baka naghanap ng Lebron dyan na size ten. Pwede itong pamorma. Oh. Maganda pa ito. Di pag sole pad niya. Tuklap, punit, wala pa naman. Pang ilalim, oh. Wala rin ganung pudpud. Ayan. one thousand eight hundred eighty-five new arrival. Ayan, meron ditong Nike. Ganda ang puging Nike nito. Tuklap, punit, wala pa naman siya. Parang small size lang siya. Pangilalim, one thousand six hundred fifty. Small size na ito bossing kasi malalim. Oh. Meron dukutin. Oh. Tansyahin ko lang mga size seven siya yun. Mga naghanap ng ganitong New Balance na nauusong New Balance, mga ganito pang lalaki, big size siya. Pang ilalim, may dragging siya. Yan, may dragging na rin. one thousand six hundred ba ito? six hundred fifty. Then, size ten ito mga bossing. Ang tuklap, punit pa naman bossing, wala pa siya. Ang pangilalim, basta may dragging rin siya.
Yan, may itong ganda ng colorway na Nike small size na size eight lang siya. Ang ganda ng colorway. Oh. Pamorma, pwede pa ito. Sole pad nyo, oy, nakakompleto siya. Eh, correct nyo ako bossing kung Ja Morant ba ito mga bossing, naka number twelve oh. Yan ang logo. Oh. Correct nyo ako bossing kung Ja Morant ba ito. Size eight lang siya. Ang pangilalim mo, one thousand six hundred eighty. point five na Nike dito. Yan, ah, medyo kwaling loob niya. Pero may sulpot siya, may dragging rin pangilalim. one thousand, ah, sorry, nine hundred eighty. May dragging rin yun pangilalim niya. So, baka matripan nyo itong Kyrie na small size, size seven lang siya. Yan. Pangaraba sa court, pangilalim, may pudpud rin siya. seven hundred fifty. Talagang kung ano, mga sapatos ngayon talagang wala naharang. Katulad nito mga sapatos. Dati kasi mga solid yung mga sapatos talaga pag new arrival. Mga marami pa naman solid, pero di tulad ng dati, no. Mahirap, mahirap yung kwan ngayon, mga sapatos ngayon, lalo galing Thailand. Ito bossing, merong size nine dito na solid na naka L A ang colorway. Tama ba? Correct nyo ko? one thousand six hundred eighty, size nine. Ang ganda itong pamorma, solid pa siya. Oh. New arrival pa, andyan pa yung sole pad nyo. Ano? Tuklap, punit, wala pa ng pangilalim, nakagamsol, wala rin gano'n siyang podpod. Sa mga big size dyan na running shoes, kulang lang siya sa laba. Andiyan pa yung sole pad niya. May punit niya sa liner. Ang pangilalim, may dragging na rin, one thousand five hundred fifty. Matripan nyo tong Nike dito. Ang ganda ng colorway ng Nike na ito. Etiketa. Tansya natin mga size eleven siya, ang laki. Yan, eight hundred eighty. Check natin mabuti. Sole pad niya, dyan pa naman. Tuklap, punit, para may mga kunting dikit din siya, pero sulit yung pagkadikit niya. Ito palang issue niya, tanggal. Oh. Yan. Kaya eight hundred fifty lang siya. New arrival dito sa may landig ko. Ito may itong Nike, uh, Adidas na one thousand seven hundred fifty. Size nine dito sa may Adidas. Baka matripan nyo lang. Ulitin ko, area natin dito sa may landig ko, Morayta. Pinaka kanya lang, landmark tap, uh, bago mag underpass papuntang Quiapo mga bossing, ang tabi siya ng Baliwag. Yan pang ilalim, napakasulit pa siya. Oh. Ito. Ganito. Yan, one thousand seven hundred fifty. Ito, may itong Nike dito, pangharabas lang natin. Yan ang pangilalim. one thousand five hundred fifty siya new arrival. Mga size nine siya dyan mga bossing. Pero ditong size nine ulit tayo na Nike. Simpleng pamorma lang. Oh. Yan lang, simpleng pamorma. Yung sole pad niya, dyan pa naman wala pang back-back yung sa liner niya, dikitang sole separation bossing, wala pa ako. Mga simpleng pamorma na Nike lang ito. one thousand one hundred siya new arrival. Under Armour, Steph Curry, baka mas gusto nyo lang size eight point five siya. Diyan pa yung sole pad niya. Sa liner niya, wala pang punit. Tuklap, punit, wala pa naman siya mga bossing. Oh. Dikitang sole separation, wala pa ako nakita. Yan pangilalim, nakagamsol, one thousand six hundred fifty. Baka matripan niyo itong size nine dito na Air Max na ay ito. Ang harabas na lang ito siya. one thousand ito, eight hundred eighty. one thousand eight hundred eighty nga, may punit na siya. Size nine. Ito may Puma dito, hanap ng Puma dito. Ano, one thousand two hundred fifty lang siya sa Puma.
Ito mga size eight lang ito mga bossing ha. Sulpad niya, andyan pa naman. Ito, ang ganda nito. Asics na ito. Ang size nito, size, size eight siya dito. Sulit po nito. eight to nine, pwede siya. Malaki oh, big. Naka-standard size siya. Standard size. And then one thousand four hundred fifty, to drag drag. Minimal. Ito, ang ganda ng colorway niya. Ng Asics na ito. Andiyan pa yung sulpad niya. Tuklap punit, wala pa siya. Air Force one, size seven, sulit po nito. Andiyan pa yung sulpad niya. Sulit pa ito ha. one thousand three hundred. one thousand three hundred, sulit pa itong Air Force one ito. Ayan oh, naka nineteen eighty-three siya oh. Sulpad niya, mukhang iba na yung sulpad niya. Pero pang ilalim, wala ganung pudpud. one thousand three hundred nga lang siya new arrival. Yan, meron itong size eight na New Balance three five four. Yan, one thousand four hundred fifty, sulit ito pamorma. Ang ganda nito. Ang sulpad niya dyan pa. Tuklap punit, wala pa naman siya. Ito, baka matripan niyo itong Adidas na ito, Dora ba ito? Small size na ito mga bossing, mga size eight lang siya. Yung pangilalim mo, wala rin ganung pudpud. Oh. Check natin yung partner niya. Nakita yung presyo mga bossing, baka nasa one five or one eight ito siya kasi sulit pa siya. Oh. Oh, pwede pa ito pumorma. Ito size eleven na Jordan Air Zoom. Yan, one thousand eight hundred fifty new arrival. To drag drag minimal na siya. Yan. Kulang siya sa laba. Skechers dito napakasulit oh. Size eight siya. Oh. Wala nang sintasan na. Yung ayaw magsintas, meron dito yung Skechers. Yung pangilalim. May dragging na rin siya. Ang ganda na ito. Nakakarbon oh. nine hundred fifty point five dito sa New Balance. Pang araw-araw lang natin. Yan oh. nine hundred, seven hundred ito, seven hundred on. To drag drag minimal na siya. nine hundred eighty yata ito. Yan, naka new arrival pa. All size dito, nasa size seven lang siya. nine hundred eighty lang siya. Pwede ba ito pang araw-araw ah. Yan oh. Itong Adidas dito. Sulit itong Adidas na ito oh. Sulpad niyan. Dyan po ang size ito. Yan, size nine point five siya. one thousand eight hundred fifty new arrival. Itong Adidas sa pang araw-araw lang natin na size seven, size eight lang siya pang araw-araw. Pamasok sa trabaho. Pang jogging, pwede na rin yung pangilalim mo. Yan, may konting pudpud na rin siya, one thousand five hundred fifty. It's a Nike, pang araw-araw, pang harabas, pang running shoes. Yan, pang ilalim mo. To drag drag minimal na siya, one thousand five hundred fifty. Maghahat ng C D G dyan. Meron dito C D G dito. Pang araw-araw lang natin. Ayan o. Size eight point five, one thousand six hundred fifty. Ayan, meron ditong triple white na size eight Air Force one. Yan, goods pa siya. Pamorma. Yan, pang ilalim na rin ganun pudpud, one thousand six hundred fifty. Bossing, tansyahin ko size eight. Nakalagay kasi sa etiketa niya size nine. Yan o, G T Cut. Ang ganda ng colorway. Yung pang ilalim, yung konting dragging ratio, one thousand five hundred fifty. Itong Reebok shoes dito, pamorma. Size seven point five siya. Ang pangilalim, wala rin ganung pudpud oh. Pang araw-araw, kung dyan pa yung sulpad niya. Sintas, dyan pa, tuklap, punit, wala pa naman. Wala tayong nakita ng presyo. Baka nasa one three ito siya. Vapor Max na size eight lang siya. nine hundred fifty. Pangharabas, pang araw-araw lang natin. Yan, oh. Tik, do, tuklap, punit, wala pa naman siya pangilalim. Parang pininturahan yung pangilalim niya. Yan.
New Balance dito pang babae, three nine seven. Baka matripan nyo ulit ito, mga size five lang siya. one thousand three hundred. Yung mga nauusong New Balance ngayon. Yan o. Sulit po nito, pamorma. Pang babae lang ang size five. Ayan, meron ditong Adidas na size. Yan, size eight point five siya, one thousand four hundred fifty ito yung partner nyo. Ang sulpa niyan dyan pa. Tukla punit mga bossing, wala pa naman. May konting dragging lang siya. Bossing, meron kay dito na size eight point five, one thousand four hundred fifty. Pangharabas lang sa court bossing. Yan o, may putput na rin siya dyan o. Pero mababaw lang. Kulang na siya sa laba. Pang babae dito na New Balance. Kulang siya sa laba. Mga size five lang ito mga bossing. Yan o. Ito yung partner nyo. one thousand, parang one thousand three hundred lang siya. Oh, ispatan natin mga itong sapatos mga bossing. Baka matripan nyo lang. one thousand two hundred siya, small size na ito, mga size eight. Ito pang isa. Wala tayong nakitang presyo ito. Saba. Yan. Ito, mga gito lang. Oh. Wala rin siyang presyo. Ito mga size ten siya, one thousand five hundred fifty. Tansya na natin mga presyo, mga, mga size bossing ito. one thousand four hundred ba ito? fifty. Itong sapatos yung mga naghanap ah. Milan po. Check natin yung partner niya. Yan, nasa one thousand five hundred. Ah, six hundred fifty, sorry. six hundred fifty na siya yung Milan. Mga leather shoes baka naghanap kayo. eight hundred eighty. Ah, size nine siya. Ito. nine hundred fifty lang siya. eight point five. Ang bossing, merong three, three turn dito na sapatos sa size eleven lang siya. Kulang siya sa laba mga bossing ah. Yung nagbakat-bakat lang yung mga kanyo. Ang tawag ko dyan. Ninilaw. Yan. Baka pinatuyo ito. Dapat to pag maglaba kayo ng sapatos lalo pag puti. Hayaan nyo lang mat-, makakuha yung tubig, no. Itutok nyo, tutukan nyo ng electric pan, huwag nyo nang ipatuyo sa araw. Kasi magkaganito yun, no. Manilaw. Yan. Three turn dito na size eleven. Baka naghanap kayo gitong. Ilan din ako ulit nakakita ng gitong sapatos. Okay, okay yan. Yan ang pangilalim. Oh. To drag drag. Minimal lang din siya. Ito yung partner niyo, pares na sila. Wala ko may nakita ang presyo. Baka nasa one five o one three lang siya. Yan, yung arrival pa sa may landing ko. So mga bang bossing, hanggang dito lang muna tayo, no? Ah, baka may nagustuhan kasi Netflix natin dito sa may landing ko. Morayta, bisitahin nyo na. And then ulitin ko, hindi pa nakasubscribe dyan mga bossing, subscribe YouTube channel Papa Tams T V. Hanggang dito lang mga bossing, maraming salamat.